Na at least may ano naman, um, may nabuhay naman ako na, um, isang rare na, uh, begonia. So lately ay ito yung mga, uh, favorite plants ko dito sa aking munting hardin. Ito yung una, si, um, Anthurium Crystal Hope, na ito ay na-purchase ko noong January and, uh, uh, apat ang dahon niya noon, or palima pala, palima. And ngayon ay yan na, yan na siya. Meron na lang akong, uh, isang natanggal, yung old na, uh, dahon niya. Ito pa yung isang old na dahon niya, oh. And yung ito, itong isang maliit. Ayan. So, ang naiwan ay tatlo, yung dati niyang dahon nung time na nabili ko. And the rest ay under my care na yung mga dahon na yan. Uh, so, uh, yung kanyang latest ngayon na dahon ay dalawa agad ang sabay na lumabas sa kanya. Ito. Ayan yung isa. Ito yung isa. Pasensya na guys ha. Napakaingay ng background ko. Ayan. Ito, dahil nga malapit lang kami sa kalsada. Ito yung pangalawa. Hindi pa siya gaanong, uh, naka-unfurl. Ayan. So, ang, ang ano din niya, ang bilis niyang mag-produce ng, uh, leaves kumpara sa isa kong, um, anthurium, si Mag, ay Magnificum yung isa, Clarinervium. Ayan, si Clary ay, uh, mabagal siyang magbigay ng dahon. Ito ay, ayan, uh, may sabay siyang, uh, dalawa, oh. Ayan. Ito yung kanyang sinundan eh, itong dalawang bago. Ayan, so yan yung aking isang, uh, paborito na kahit, uh, hindi ganun kalalaki yung kanyang mga dahon na iba, and yung iba ay mga may, uh, konting damage, okay lang. Basta sa akin ay talagang yung, uh, madali siyang, uh, mag-produce ng dahon. So, kaya ko siya paborito. Ayan. Na talagang maganda tong, uh, variety na to ng Anthurium.
And ito naman, um, ito ay lagi ko nang naipiflex sa inyo. Itong, ah, isang klase ng begonia na to. Dahil nga, ayan o, tignan nyo naman, napaka-lush niya guys. Napaka-lush niya, punong-puno na itong kanyang paso. Ayan. Na kahit, ah, hindi masyadong makalabas yung kanyang, ah, magandang dahon. Kasi ito talagang, ah, kulay pink talaga itong mga to. Pero sa akin kasi bahagya lang yung lumalabas talaga. And yung iba ay talagang napakakonti lang oh. Pero maganda talaga to na klase ng begonia. So, ito ay naka one year na sa akin guys. So, ah, nagta-thrive din talaga itong, ah, klase ng begonia na to sa akin. Ayan, so, ah, ito yung talagang magandang, ah, itsura ng kanyang dahon. Ayan. So, ito ay si Candy Cane. So, kailan ko lang nalaman yung kanyang I D. Ayan. So, napakaganda nito. Ewan ko lang kung, ah, rare din to or semi. At least ay, ang mahalaga sa akin ay buhay siya at naka isang taon na siya sa akin. Ayan. So, nagta-thrive naman siya sa akin. Of course, ito ring, ah, isa pang, ah, variety ng begonia ko na ito yung oldest na, um, variety ng, ah, begonia. Ayan, so tingnan nyo oh, napakalas niya talaga. Ah, and continuous pa rin yung kanyang, ah, dahon dyan. Ayan oh, ang dami pang maliliit dyan sa kanyang, ah, ano, oh, na nilalabas ka ko sana. Ayan oh, ang dami. Mga bagong dahon. So, siya yung pinakamatagal na, ah, begonia ko. So, four, four years na to sa akin kasi two thousand twenty nga nung umpisa ng pandemic ko siya na-collect. And, ah, ayan nga, hanggang ngayon ay buhay pa naman siya. So, ilang summer na yung pinagdaanan niya pero ayan, nagta-thrive pa rin siya. Kahit, ah, ordinary siya ay, ah, at least ay talagang buhay na buhay siya. Ayan. And maganda siyang tignan kasi nga, ah, napaka-lush niya. Ayan. So, yung isang ganito na na-propagate ko noon ay binigay ko sa pinsan ko. Ayan, pero ewan ko kung buhay pa sa kanya yon. Ayan. Ito pa, isa ring, ah, variety ng begonia. So, hindi ko akalain talaga na makaka eight months din sa akin si, um, um, ano na bang pangalan nito? Iron Cross na begonia. Kasi nga, di ba ito ay isa ring rare na klase ng begonia. Pero ayan, naka eight months na din siya sa akin guys. So kahit ganun palang, ah, katagal sa akin ito, na wala pa siyang one year, para sa akin ay, ah, talagang napat-, napakatagal na nun. And talagang naka, nag-thrive naman siya. And ayan, um, nakakapag-produce pa rin siya ng panibagong dahon. Ayan, meron na naman siyang bagong dahon. So, sa akin kasi, um, parang yung mga iba kong, um, na-collect na mga rare, kagaya ni, ah, yung aking candy stripe. Ayan, so dalawang, dalawa or three months lang siya sa akin. Ah, hindi siya tumagal guys. So sayang, napakagandang klase ng begonia. And, um, ito pang isa. Ayan, parang, ah, one month lang siya sa akin guys. Hindi rin siya nagtagal. So parang same sila ni Candy, ah, Stripe. Ayan, ang itsura. Kaya lang pabilog si Candy Stripe. Itong isa, itong isa naman ay, ah, pahaba siya. Ayan, hindi ko sila, ah, nabuhay. Ayan. Pero itong si Iron Cross ay, ah, nabuhay ko naman. Ah, nag-thrive naman siya dito sa aking, ah, munting hardin. Kaya laking tuwa ko talaga na at least may ano naman, um, may nabuhay naman ako na, um, isang rare na, ah, begonia. Kasi nga talagang ang mga be- begonias natin ay may kahirapan talagang alagaan. Um, mahirap silang, ah, ispilengin ba, ganyan. Pero ito, okay naman siya. So talagang hindi ko sila pinapabayaang matuyo ba. Laging moist ang kanilang, ah, potting mix. Yan, so yan na yung aking, ah, way ng pag-aalaga sa kanila ngayon. Ayan. Ito din si Manjula, paano namang hindi ko siya paborito ngayon ay, ayan, tignan nyo yung mga bago niyang dahon. Napakaganda na, ah, ayan oh, ah, na yellowish. Ayan, napakaganda. So ito yung mga tumubo dito sa bandang baba. Kasi yan kalbo dati yan eh. So may tumubo naman. So ito na lahat yung kanyang mga, ah, dinahon. May ilang dahon na siya oh. Isa, dalawa, tatlo. Naka-anim na siya. Ayan, and meron pang upcoming na isa. So talagang, um, Love na love ko to talaga din, si Manjula. Na ito ay, uh, napa-freebie lang ni ate seller sa akin. So, kung mapapansin nyo, may mga, uh, nakalagay dyan na mga, ayan, mga tipak-tipak ng mga semento. Ayan, ito naman yung mga clay, uh, clay pot na, na luma. Nilagay ko dyan kasi yung mga dalawa kong maliliit na pusa ay, uh, kinakalkal yung ano kasi hinuhukay yung lupa. Kaya ganyan, nilagyan ko muna ng mga ganyan. Kasi nga napaka-playful pa lang nila kasi maliliit pa sila. Ayan, so talagang, uh, ma-, uh, malago na rin talaga si Manjula. Ayan, ayan, lumampas na siya sa pole. Ito, pwede ko nang ipropa yan soon. Ayan, pinapahaba ko pa konti yung ano niya, yung kanyang mga roots. Pero pwede na to. Pwede na siyang, uh, i-harvest. Ayan. Tinatamad nga lang ako munang mag, ano, mag, uh, propa kasi medyo mainit pa. Pero ngayon, uh, umulan naman. Kaya ayan, uh, basa itong mga dahon nila, oh. Eto pa si Oxalis, favorite ko pa rin guys. Kasi nga, ayan no, talagang mas lalo pang dumami ang kanyang, uh, mga dahon. And ayan, talagang stunning pa rin siya dito sa aking munting hardin. Kahit isa siyang common na, uh, halaman. And ayan, continuous pa rin yung kanyang pamumulaklak. So, napaka-cute ng kanyang mga flowers dyan. So, ayan, favorite ko pa rin. So, perfect siya dyan sa taas. Yan ang kanyang, um, ano, location dito sa aking munting hardin. Ayan. Perfect siya dyan sa taas. Ito pang rubber tree ko na to. Ayan, basang-basa pa yung mga dahon niya kasi, uh, ayan, naulanan siya. Umulan ngayon. Uh, talagang ano na, uh, malalaki na tong mga, uh, dahon niya, oh, dito. Samantalang dito sa kanyang pinakaibaba. So, ganyan lang yung size ng kanyang, uh, mga dahon nung time na nabili ko last year. Ayan. So, ngayon naman, ay last year ba to or ngayong taon ko lang nabili? Nakalimutan ko na. O mga January ko yata to nabili. So, ngayon naman, ay ayan na.
Ang lalaki ng mga dinadahon niya. Ayan, oh. Lalaki na tong apat na dahon niya. So, yan, nakakatuwa. Ewan ko kung si, uh, Red Ruby ito. Kasi parang same sila nung nandun sa taas. Pero mas maganda yung pagka, ano nun eh, yung dahon niya. Mas pulang-pula kaysa dito. Pula ba yan? Ewan ko, hindi ko maano yung kanyang kulay. Ayan. Pero pag, uh, yung kanyang old na dahon ay ganito na ang kanyang kulay, oh. So, hindi, hindi ko sure kung, uh, Red Ruby Tineke ito. Ayan, basta, uh, rubber tree siya. Ayan, so napakaganda na niya.
And ito ding aking Birkins na kasi nga ay, ah, magaganda na yung kanyang mga, ah, nilalabas ba na mga dahon. So eto, ah, etong tatlong ito ay talagang magaganda na to. And itong pinaka-latest niya ngayon ay okay ulit oh. Maganda ulit siya. So ayan, ah, favorite din natin ngayon. Ayan. Ang ganda. Kasi sa mga unang dahon niya talaga ay hindi ko makitaan talaga ng, uh, magandang dahon noon. Kokonti lang yung mga nilabas niyang mga, uh, yan, mga white sa kanyang dahon. So ngayon naman habang tumatagal siya sa akin ay ayan, uh, paganda naman ng paganda yung mga dahon niya.
Ito namang aking Pink Princess ay, ayan, ah, kahit papaano ay naglalabas pa rin siya ng, uh, yan, variegation kahit hindi ganon karami or kalalaki yung kanyang mga nilalabas. Ayan. And talagang napakalaki na ng mga dahon nito. Napakalaki na. So, ayan. Favorite ko rin siya. Ito yung kanyang latest na dahon. And itong aking Burle Marx na variegated. Ayan na. Uh, so far naman ay, uh, ayan, nakakapaglabas pa rin siya ng, uh, variegated. Ayan, meron siyang panibago ulit dyan na ilalabas na variegated. And ito, may mga variegation din dyan sa likod. May mga variegated din na dahon dyan.
Ayan. And yun, yun pa sa ano, pero konti lang yun ang konti lang ang lumabas na variegation nung nasa likod, pero at least ay, ah, meron. Ayan. So, mas maganda na siyang tignan ngayon kasi nga, ah, bumalik na ulit yung kanyang variegation. Although, meron pa rin siyang mga green dyan. Ayan. And lastly, itong aking sleeping pothos na variegated. Ayan, na talagang ngayong taon lang na to na talagang, ah, nakadami ang dahon niya. Kasi last year ko pa ito, ah, nahingi sa pinsan ko guys. And akala ko hindi ko siya mabubuhay kasi, ah, mga ilang dahon noon yung nahingi ko kay ate. Sa aking pinsan, mga lima yata or anim. Tapos hanggang unti-unting naglagas and may dalawang natira. So talagang, um, lagi ko siyang, ah, ino-observe noon talaga kung mabubuhay ko. Dahil nga anim na dahon hanggang naging dalawa na lang. And ito yung, ah, ito, ito yun yung isang dahon niya. Yung isa ay wala na. So lahat yan ay mga bago na niyang dahon. So ngayon ay napakaganda na niya. Kaya talagang, ah, tuwang-tuwa ako sa kanya. Yan, kaya paborito ko siya ngayon. Dahil nga napakaganda na ng mga binibigay niyang mga dahon. Ayan, um, puro variegated na yung mga nilalabas niya. Ayan, kahit siyang, ah, ayan, yung upcoming niya, yung latest niyang dahon ay variegated din. So, nakakatuwa lang. So, ayan, yung mga, ah, favorite plants ko ngayon. Mga latest na, ah, favorite plants ko ngayon.